Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay siyempre nagpapasalamat sa bawat pagkakataon na meron tayo upang magkasama-sama at mag-aral ng salita ng Panginoon. Saan man dako ho kayo naroroon ngayon, kayo man ay nagbabakasyon, nasa daan, nasa probinsya, o kaya ay galing sa church, papunta ng church, ay maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. At siyempre ating pinapasalamatan lahat po ng ating mga partner ministries, yung iba't ibang mga tech team sa likod po ng mga AM stations at mga online platforms na siyang nagsisikap upang ang ating programa ay inyo pong masubaybayan. Siyempre, kasama po ang ilan pa sa mga programa ng FEBC. Sa atin hong pag-aaral ay pag-uusapan natin ang isang bagay na siyempre ugnay sa okasyon. Gusto po nating maunawaan ang kaligtasan. Alam niyo, pag tiningnan natin sa aklat ng Juan ay napakaliwanag na marami pa pong ginawa si Jesus, subalit hindi po lahat ay nasulat. Kung ano man po ang nasulat ay merong layunin, at ang layunin po ay upang tayo ay patuloy na kumilala na si Jesus nga ang Mesyas at sa pamamagitan po niya ay merong buhay na walang hanggan. Yan po'y makikita natin sa John chapter 20, verse 30 and verse 31. So sa madaling sabi, mga kapatid, bagamat maraming iba't ibang ginagampanan ang salita ng Diyos sa ating buhay, pwede ho itong source of information. Yung ibang mga kaalaman po natin ay sa Biblia nanggaling. It can be a source of inspiration, di ho ba? Pag tayo ay down, pag tayo po ay problemado o kaya ay nabibigatan sa ating mga daladalang mga problema, ang salita po ng Diyos ay nariyan. Pwede rin po itong maging source ng instruction. Paano ho ba dapat mamuhay? Ayan, napakahalaga niya na kasi marami ho tayo mga kinagis ng pamamaraan na hindi naman po umaayon sa salita ng Diyos. So kailangan nating matutunan, malaman ano ba ang pamamaraan ng Panginoon, paano ba dapat mamuhay sang-ayon sa kanyang nais at kalooban, at yan po'y makikita natin sa Word of God. Pwede rin po ito maging means for intervention. Yung bang meron ho tayong mga pagkakasala o pagkakamali sa ating buhay, at yung Word of God po ay nagiging way para maituwid tayo, para mapigilan tayo sa pagkakamali, at para imulat tayo sa realidad ng kasalanan. Sa halip na magawa natin to at ma-realize later on na mali pala yung ating ginagawa, eh mas mainam po yung namulat na tayo na hindi pala tama yung ating binabalak upang sa gayon ay hindi na tayo humantong sa pagkakamali nga. So maraming purpose ang Word of God. Pero kagaya nga ho ng ating sinabi, ang pinakamahalagang layunin po nito ay ipakilala si Jesus bilang ating tagapagligtas. Ngayon, kasama po niyan, mahalagang maunawaan natin that even during the earthly ministry of Jesus, hindi po lahat ay kinilala si Jesus. Mapapansin nyo, dalawa po ang malaking balakid. Ano po? Yung isa po ay tawagin na nating kayabangan. Ang ibig sabihin, ang tao merong pride, meron siyang kaisipan na mabait naman ako, yung mga ginagawa ko naman siguro ay napapansin ng Diyos, mabuti naman siguro ako kaya deserve ko ring pumunta sa langit. No? Pwede nating ilagay yan sa ilalim ng kayabangan. Bakit? Dahil maliwanag na sinasabi sa atin sa Romans chapter 3, verse 23, na ang lahat ay nagkasala at hindi umabot sa pamantayan ng Diyos. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, sa pamantayan ng Panginoon, kahit anuman ang tingin natin sa ating sarili, wala pong aabot doon. Kaya nga sinabi kong kayabangan dahil ano pa ba iisipin natin kapag ka sinabi ng Bible na lahat ay nagkasala, walang umabot sa pamantayan, tapos ang claim natin tayo po ay mabait, tayo po ay may sapat na kabutihan, o kaya ay siguro naman napansin ng Diyos ang ating kabaitan. So ito po ay in a way pagmamalaki at ito po ay hindi pagkilala sa diretsahang sinasabi ng Biblia. Kaya gustong-gusto ko po yung Romans 3:23, lalong-lalo na sa pagpapaliwanag sa kasalanan, kasi napakadiretso ng pagkakasaad. Lahat ay nagkasala. At nilinaw niya sa atin na ito po ay sa pamantayan ng Diyos. Bakit po mahalaga yan? Ito po, meron pong ilang mga dahilan kung bakit ang tao hindi nakikita yung kanyang pagiging makasalanan at marahil nga sa kanyang pananaw, siya naman ay mabuti. Ito po ang ilan. So una, we tend to create our own standard. Gumagawa tayo ng sariling pamantayan. Di ho ba? Sa bawat relihiyon, may kanya-kanyang mga pamantayan. By the way, yung word pong religion ay nanggaling sa Latin word na ang ibig tukuyin po ay to reconnect with God.
So, ibig sabihin, nandun po yung underlying assumption na tayo po ay nawalay sa Diyos. Ngayon, ang nagiging problema lang, ang mga relihiyon may kanya-kanya hong katuruan kung paano tayo marireconnect. At karamihan sa mga iyan ay nagtuturo yung mga dapat nating gawin, dapat nating sundin, mga dapat nating tuparin para tayo po ay mapalapit sa Diyos. Eh napakapanganib mga kapatid, ano? Bakit po? Eh kasi nga, nagbibigay ito ng false notion na marami-rami ka nang nagagawang mabuti at baka mas matimbang na yung mabuting nagawa mo kaysa doon sa kasamaan. Eh mahalaga hong maunawaan na kahit marami na kayong nagawang mabuti o hindi naman kayo talagang masasabing masamang tao kagaya ng mga yung masyadong malalaki yung kasalanan kung tawagin ng iba, eh sa totoo lang, sa harapan ng Diyos, hindi naman ho palakihan ng kasalanan to eh. Na the fact na meron tayong kasalanan, eh yun na nga, tayo po ay hindi umabot sa kanyang pamantayan. Pangalawa, na related din dun sa una, yung comparison. Ito yung isa, no? Kaya naalala ko yung panalangin ng Pariseo habang nasa templo, ang sabi niya, salamat Panginoon dahil hindi ako katulad nung publikano. Mas mabuti ako, sinusunod ko yung ganito, ganyan, hindi ba? Ang tao, minsan, pag nakakita ka ng gumagawa ng mas masama sa nagawa mo, para bang ang feeling mo, eh hindi ka ganoong kasama dahil merong mas masahol, di ba? O tingnan nyo ha, hindi ba paminsan nagiging bukang bibig ng tao yung eh si ano nga o si ganyan nga, ganito ginawa. Pansinin nyo, every time na yan po ay sinasabi, you feel better about your sin, and then, ang nagiging problem dyan, hindi lamang yung parang feeling mo mas mainam ka kaysa sa kanya dahil mas malala yung kasalanan niya, para bang nawawala yung bigat ng ating pagkukulang dahil mahilig nga tayo magkumpara. Yan po ang isang problema dyan eh. Kaya nga kung meron man tayong pagkukumparahan, ang sabi po ng Romans 3:23, ikumpara mo sarili mo sa pamantayan ng Diyos. Lahat ay nagkasala at hindi nga umabot sa pamantayan ng Diyos. So yun po ang sukatan. Hindi ho pwedeng sasabihin lang natin na mas masama yung iba. Marahil sa sukatan natin, mas masama yung iba. Eh, pero yan po, tingnan nyo ha, kahit 90% ang kabaitan nyo, 50% lang yung kanila. Eh, ang totoo po, kahit 90%, di naman umabot sa 100% eh, so bagsak pa rin. At yan po ang dapat nating makita dyan. At isa pa, tayo po'y namumuhay sa kulturang makasalanan, sa lipunang makasalanan, kaya paminsan mali na yung ginagawa, hindi pa tayo ika nga'y natatauhan, di ho ba? Yan ang problema sa sa makasalanang lipunan at kultura.
Yung bang nano-normalize natin yung kasalanan, at dahil nano-normalize yung kasalanan, ginagawa mo na, eh, hindi mo pa nakikita yung kamalian nito. Sabi nga yan daw ho ang problema sa makasalanang lipunan. Pag ginawa mo yung tama, ikaw pa yung nagmumukhang mali. Pero pagka nakiayon ka sa mali, eh para bang normal lang. So, kailangan bantayan din natin yan. So, yung isang side po, no, ng mga taong hindi lumalapit sa Diyos o hindi nakikita ang pangangailangan sa Diyos, yung may kayabangan. Yung pangalawa naman, yung kabilang dulo, ay yung mga ang tingin sa sarili ay masyado na silang masama. Alam nyo, totoo yan, ano? May mga taong kumikilala na sila'y makasalanan. May mga tao namang kumikilala na sila'y makasalanan at wala na silang kapatawaran dahil sa laki o lalim ng kanilang kasalanan. Kaya pag tiningnan nyo po doon sa John chapter 3 at titingnan nyo rin yung John chapter 4, dalawang major character po sa Bible, no? Kasi itong mga characters na ito, madalas nating madinig ang kanilang mga kwento. Yung isa ay si Nicodemo, siya po ay tagapagturo ng kautusan, matuwid sang-ayon sa kanilang pamantayan. Yung isa naman sa John chapter 4, yung Samaritana. Immoral, maraming kinasamang lalaki at yung kinakasama niya nung panahong natagpuan siya ni Jesus ay hindi naman iyon ang tunay niyang asawa. So kung papansinin mo, magkabilang dulo ho ito. Kasi kung ikaw ay isang taga-Samaria, alam mo na kinamumuhian kayo ng mga Hudyo. Malalim po ang kasaysayan niyan. Nabanggit ko sa isang pag-aaral natin at alang-alang po sa hindi nakasubaybay nung episode na yon, eh siguro magandang balikan. Sa Lumang Tipan, ang nangyari po kasi nung nasa ilalim sila ng pagsakop ng ibang imperyo, kinuha po yung mga nakatira dyan sa Samaria, nilagay sa ibang lugar, yung mga nasasakupan ng imperyong ito na ibang lugar, yung mga tao doon nilipat naman sa Samaria. So ang mga tao dyan either foreigners o kaya mga Hudyo na eventually nag-asawa ng mga dayuhan. Big deal ba ito? Opo, dahil kung maalala nyo sa Old Testament, kabilin-bilinan po, dalawang bagay ang paulit-ulit na hindi dapat gawin, yung idolatry at saka intermarriage. Ano po? At yan po ang nangyari sa Samaria. Kaya sa mata ng ibang mga Hudyo, kasi pag tiningnan mo yung Samaria, nasa loob ng ano yan, ng Israel, nasa gitna pa nga eh. Kaya kung mapapansin mo po, na bagamat sila ay parte geographically, no, parte sila ng Israel, pero iniiwasan sila ng mga Israelita. Madumi ang tingin sa kanila, hindi kapantay. Ngayon, ang problema, Hindi na nga kataasan ang tingin sa kanilang lahi, eh lalong-lalo na yung babaeng to. Imagine ano, yung pagiging taga-Samaria mo ay dahilan para kamuhian kayo ng mga Hudyo. Eh sa kapwa taga-Samaria niya, eh kinamumuhian din siya. Kaya nga, kung mapapansin nyo, marahil pati siya ay muhing-muhi na rin sa sarili niya. Kaya nga, siya po ay sumasalok ng tubig sa katanghaliang tapat. Nako, palagay ko ho, alam na alam natin yan, lalo na ngayon ano, na makikita natin sa balita yung heat index, eh, mayat maya tumataas, alam natin hindi madali, mahirap. Eh hanggat maaari nga, ayaw ho nating lumabas, no? Kung kayo po'y naka-aircon, ayaw niyong lumabas, kahit nga mainit sa bahay. Ang problema minsan, pag lumabas ka't na arawan, napakainit din, di ho ba? Talagang umaabot na nga sa punto na nagbibigay na ng mga danger warning dahil mainit. Imagine mo yung kanilang lugar, disyerto. May option ka na sumalok ng umaga. Ang problema, hindi niya po magawa iyon. Bakit? Sa kadahilanan po na yung karamihan ng tao nandun pag umaga. So ibig sabihin, yung kanyang kasalanan ay dahilan kung bakit ina-isolate niya yung sarili niya. Kumbaga, mas matimbang pa sa kanya, mas pipiliin pa niya yung hirap ng init ng araw, nasasalok siya ng tanghali, kaysa po yung makisalamuha sa umaga na pagmamasdan siya ng mapanghusgang mga mata. Ganun po ang sitwasyon. No wonder nung nilapitan siya ni Jesus, isang lalaki, Hudyo, at nalaman niyang tagapagturo, ay talagang lalo siyang nagtaka. Paano nangyari yon? Bakit? Bakit gagawin ito ng isang Hudyo na tagapagturo? So, marahil, kagaya po ng babaeng ito, at kung maalala nyo sa John chapter 8, may binanggit din yung babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya na babatuhin hanggang mamatay. Siguro naalala niyo yung istorya. So ito po'y kabilang dulo eh. Yung bang sa kanilang tingin, sila'y makasalanan, at kung sasabihin mo sa kanilang makasalanan, makasalanan sila, eh hindi na ho ito makikipagdebate sa'yo. Wala nang argumento. Tanggap nila ito. At akin din hong napansin, ano, pag tayo po'y nagbabahagi ng ebanghelyo, alam niyo ba na kung sino yung mas madaling bahaginan? Kadalasan po yung madaling umamin na sila'y makasalanan. No? Kasi inaalam nila eh. Alam nilang makasalanan sila at alam nilang hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili. Kaya lang may mga tao na bagamat umaamin ng pagiging makasalanan dahil ang kanilang paniniwala o kaisipan, eh, ililigtas natin ang ating sarili, eh, aminado sila na hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili. Kaya nga, nandoon yung kawalan ng pag-asa, hindi na kami maliligtas dahil masyado na kaming masama. So tingnan po natin ang sinasabi ng Bible tungkol po dito. Unawain natin. Dito po sa Galatians chapter 2 verse 21, isang napakaganda at napakahalagang talata.
Lalong-lalo na kung tungkol sa paggawa ng kabutihan at iuugnay sa kaligtasan ang pag-uusapan. Ang sabi ho nitong talata, hindi ko binabaliwala ang biyaya ng Diyos. Dahil kung maituturing na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kautusan, walang saysay ang pagkamatay ni Kristo. Tingnan niyo po yan ha. Kung maituturing na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kautusan, walang saysay ang pagkamatay ni Kristo. So kung inaakala mo na masyado ka ng mabait at hindi mo kailangan ng tagapagligtas, nagkakamali ho tayo. Kaya nga pinadala si Kristo dahil hindi tayo pumasa sa pamantayan at ang sinasabi ho ng talata, alam ng Diyos na hindi natin kayang iligtas ang sarili at hindi tayo kayang iligtas ng kautusan, kaya nga pinadala si Kristo. Kung iniisip mo naman, ikaw yung nasa kabilang dulo na masyado kang masama para maligtas, exactly the point. Kaya nga pinadala si Kristo dahil lahat naman tayo masyadong masama at wala ho tayong magagawa para dulutan ng kaligtasan ang sarili natin o ang iba. Kaya pinadala si Kristo. Ngayon, paano ba nangyari ito? Paano ba tayo maliligtas? Isa pang makakatulong na talata ay yung aklat ng Roma, Kabanata 5. Ang talata po ay 6, 8 at 10. No? Romans chapter 5, verse 6, verse 8, and verse 10. Tingnan niyo po ang sabi ng passage. No? Ang sabi sa Romans chapter 5, verse 6, nang wala tayong kakayahan na makaligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong itinakda ng Diyos. Dito po sa binanggit sa Romans 5:6, ang sabi diyan, nung wala tayong kakayahang makaligtas sa kaparusahan. Sa iba po ang term na ginamit, nung tayo ay mahihina pa. Ibig sabihin po nito, hindi dahil sa kakayahan natin, kabaitan natin, ginawa natin, kaya tayo tinatanggap ng Diyos. Hindi po, ang totoo nga wala tayong kakayahan. Minsan ho, naririnig ko ang sinasabi ng iba na saka na ako lalapit sa Diyos pag mabait na ako, ano ho bang ibig nating sabihin? Ibig ba nating sabihin, may kakayahan tayong magpakabait para maging katanggap-tanggap? Ibig bang sabihin hindi natin kinikilala yung pagmamahal ng Panginoon? Ibig bang sabihin ang tingin natin lumampas na tayo doon sa limit na kung saan kaya tayong mahalin ng Diyos? Wala po eh. Kaya nga sabi ng talata, nang wala pa tayong kakayahan o nang wala tayong kakayahang maligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong tinakda ng Diyos. Ito pa, pagdating sa verse 8, tingnan niyo po kung paano na naman dinescribe. Pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. So dun sa una, nung tayo ay mahihina pa, wala pang kakayahan, dito naman sa verse 8, ang sinasabi naman sa atin, nung tayo'y makasalanan pa, So hindi po yung naging mabait, nagawa mo yung dapat gawin, tapos naligtas ka, o naging mabait at nakasunod ka, kaya ka napiling maligtas, hindi po. Nung tayo'y makasalanan pa. At verse 10, dagdag pa natin, ang sabi naman ng verse 10, dati ay kaaway tayo ng Diyos, pero ngayon, tinanggap na niya tayong mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At ngayong mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos, tiyak na ililigtas niya tayo sa kaparusahan sa pamamagitan ng buhay ni Kristo. So napakaliwanag at napakaganda po ng sinasaad ng talata. Ano? Pinapakita po sa atin ang katotohanan na tayo po ay kaaway ng Diyos dahil sa ating kasalanan. Subalit, mayaman po ang pagmamahal ng Panginoon sa atin, kaya tayo po ay nagkaroon ng kaligtasan. Kaya mahalagang maunawaan ito dahil paminsan ang pumipigil sa tao na makalapit nga sa Diyos, yung kaisipan na mabait na siya dahil nagagawa niya na yung dapat. Eh ang problema, maraming ang relihiyon nagtuturo ng kung ano-anong dapat gawin para maligtas at marami namang nalilinlang at nag-iisip na nagagawa kong ilan dito, nasusunod kong ilan sa ganoon. So, nandun yung maling assumption o kaisipan na siguro naman sa dami ng aking ginawa ay baka nga ako'y katanggap-tanggap na. O baka naman sa dami ng aking nagawa, ako ay nandoon na sa level na pwede na akong maligtas. So kayabangan nga ho yun. O kaya yung kabilang extreme, yung kaisipan na masyado na akong masama, hindi na pwedeng maligtas. Eh lahat naman po wala talaga tayong pwedeng gawin. Ano bang ibig nating sabihin masyadong masama? Ang ibig ba sabihin yung wala tayong ginawang mabuti? Ang ibig ba sabihin yung hindi natin kaya iligtas ang ating sarili? Dahil kung yun ang tinutukoy natin, yun talaga ang kalagayan natin sa harapan ng Diyos. Wala talaga tayong pwedeng gawin sa ating sarili at wala tayong maiko-contribute sa ating kaligtasan. At kung inaakala mo na ang kautusan ay binigay para sa layunin na tayo po ay sumunod at sa pamamagitan ng pagsunod ay maligtas, ito ho ang magandang paalala sa atin. Roma chapter 3 verse 20 hanggang verse 24. Sapagkat walang sino man ang tinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Sa halip, pinapakita ng kautusan sa tao na makasalanan siya. Pero ngayon, inihayag na kung paanong tinuturing ng Diyos na matuwid ang tao. Ito'y hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Ang kautusan na mismo at ang mga propeta ang nagpapatotoo rito. Ang mga tao'y tinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo at walang pinapaboran ang Diyos. Kaya ang sino mang sumasampalataya kay Kristo ay tinuturing niyang matuwid, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ngunit dahil sa biyaya ng Diyos sa atin, tinuturing niya tayong matuwid sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang tumubos sa atin. Ito'y regalo ng Diyos. Nakita niyo po, Kung meron mang layunin yung kautusan, ay ito po ay imulat tayo sa katotohanan na tayo po ay makasalanan. Dahil doon tayo magkakaroon ng kaunawaan na kailangan natin ng tagapagligtas. Habang hindi po natin nakikita ang ating kawalan ng pag-asa sa sariling magagawa, ay hindi po natin makikita ang pangangailangan sa tagapagligtas. Kaya napakaganda nung sinabi, ano, bagamat tayo po'y makasalanan at hindi nga umabot sa pamantayan ng Diyos, may pag-asa. Bakit? Dahil ang sabi ho ng passage, ang tao'y tinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo at walang pinapaboran ang Diyos. Kaya ang sino mang sumasampalataya kay Jesucristo ay tinuturing niyang matuwid. Nawa ngayon pong pag-alaala natin sa kamatayan, paghihirap at pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon, hindi lang ito isang pagbabalik tanaw sa nakaraan, kundi isang pagsisiyasat sa kasalukuyan. Meron ba talaga tayong pagkilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay? At nawa po, sa ating mga pinag-aralan, makatulong ito na makita natin na walang tao na pwedeng magsabing masyado siyang mabait at walang taong masyadong masama para hindi tumanggap ng biyaya ng Diyos. Alam ng Diyos na hindi natin kaya, kaya nga ipinadala si Kristo para sa ating kaligtasan. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.